Ang lakas ng ulan at hangin. Oh. Grabe ang lakas. Yung oras natin ngayon is 2:51 ng umaga. Tapos yung pinoproblema ko ngayon, yung motor ko. Yung motor ko andun lang sa may, dito lang sa gilid ng kwarto, yon. Di ba? Kita niyo yun? Pero okay pa naman, nakatayo pa siya. Yung pinoproblema ko ngayon, kailangan ko siya ilipat sa kabila. Pero yun lang, ang lakas ng hangin, grabe. Tapos dito kasi sa amin, maraming puno ng mangga. Kaya yung ibang kahoy nahulog. Tapos ngayon pinoproblema ko yung motor ko, andun, aray ko. Ha, ano kaya, pupunta kaya ako? Pero yung motor ko, ayokong mahulog yun, ayokong matumba sana kung maaari. Ay, grabe namang bagyo to. Signal number 4 pala dito ngayon sa La Union. Naglandfall na siya ngayon sa Benguet. Yun yung sabi sa text, yung mga nagte-text. Kaya kayo mga post, ingat-ingat din. Sige, pag-isipan ko kung kukunin ko yung motor ko, ilagay ko sa harap. Buti na lang di ako lumabas mga pus. Nahulog yung mangga. Hindi na nakikita yung motor ko, pakita ko sa inyo bukas. Di ba kanina nakikita yung ilaw na dalawa, yung hazard? Ngayon hindi na kasi nahulog yung mangga namin. Buti na lang di ako lumabas. Grabe, kakatakot. Ang lakas ng hangin, sobra. Mamaya papakita ko sa inyo kasi yung oras dito is 3:30 na. Medyo humina na rin yung hangin, tapos yung ulan. Ito na yung update. Grabe nangyari. Tingnan nyo naman yan. Grabe, di ba? Doon yung motor natin. Oh. Buhay pa rin, still alive. Yan yung puno namin. Buti hindi ako lumabas kagabi. Kung lumabas lang tayo kagabi, wala na. Grabe mga puso, bang-baha na dito sa likod namin. Tanggal na din yung mga ibang puno, nahulog. Swerte pa rin natin dito lumabas kagabi. Yun yung motor natin, oh. All goods pa. Siguro kung lumabas tayo kagabi, natamaan tayo nito.
Grabe. Grabing bagyo to, signal number 4. Yung mga solid nating kapos dyan, tinan nyo naman. Di ba? Hanggang dito na sa tuhod. Di ba alam nyo yung daanan na to? Lagi nyo nakikita sa vlog ko. Ayun, sobrang lalim no. Try nga natin pumunta dun sa banda. Lalim. Oh. Hanggang tuhod. Grabe, wasak lahat oh. Kahit yung bahay dun. Naging fish pan na. Katakot. Ito na yata yung pinakagrabe na bagyo ngayong 2025 ah. Oh. Yung daanan oh. Kita nyo yan. Grabe. Kahit yung mangga namin wala nang natira. <laughs> Buti na lang talaga kagabi, hindi ako lumabas. Di ba balak ko ilipat yung motor? Buti hindi natin tinuloy. Siguro kung tinuloy natin yun, ako matatamaan dun sa kahoy kanina. Tapos ngayon, tutulong tayo dito. Ay, check ko muna yung still alive. Buti ganyan lang nangyari. Sige na mga pus, tutulong pa ako. Tutulong pa ako sa kanila. Bye. Grabe. Oh, may sim pa dito. Tanggal pala yung sim dun sa kabilang bahay. Grabe dito. Tanggal yung sim sa kabila mga pus. Oh. Grabe, kalbo na yung mangga namin. 12 na pirasong mangga yan.
Siguro mga pus, tatapusin ko na rin yung vlog ko. At least nakita nyo mga nangyari dito sa amin. Naging dagat yung bukid.